Dito po tayo sa pwesto ni Ate Bunso. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ng kanyang mga panindang gulay ngayong araw po ng Martes. Ayan po si Ate Bunso.
Po nga pala kay Master, ano?
May dumadating sa kanyang mga gulay.
Eh baka daw hindi umabot eh.
Ano, kagaganda niyang kanyang kamatis.
Ganda niya order kung aabot. Tanghali yan.
Yan.
Eh kung maaabot na sana eh.
Para yung,
Good morning, Ate Bunso.
Basta kung magkano nga biniando.
Ayan. Tanong natin yung talong ni Ate Bunso. Ate Bunso, ano itong talong mo?
Muna natin dito kung hindi niya kaya, ano nga magagawa?
Ano itong talong mo?
Ah, mucho.
Mucho, magkano yung mucho ngayon?
Ayan, aalis ng 4-5.
45, 450 isang bundle, 45 per kilo.
Hindi nga pwede. Ibaba niyo na dito, Taiwan.
Ayun, Taiwan ni Ate Bunso. Ate Bunso, yung Taiwan natin ngayon. Taiwan. Magkano yung Taiwan natin ngayon?
Eh, ganyan ang tawad eh.
50?
5-5.
55 yan.
Hindi yung, ha?
Ah, tawad 55. Oh. Mababa pa rin.
dito.
Ah, 60 ang ano. Eh, yung upo natin, balag ba yon?
Nakuha na po eh. Pero may kasunod pa.
May darating itong kasamaan.
Ilan po sa inyo, Kuya Lito?
Balag ba yung upo mo, Ate Bunso?
Gapang.
Gapang, magkano yung gapang?
50.
50 lang. Ito, ang gaganda ng siling panigang mo. Sa siling panigang, magkano?
Ay, ito. Ipangin mo na nga ito tayo.
Yan. Sa Sultan muna pala. Sultan, 80. Magkano yung panigang natin, Ate Bunso?
Nagalis ako 30.
30, napakamuro. At siyempre, yung kamatis niya.
Magagawa eh.
Wala, mura, no?
Bagsak talaga.
Eh, yung kamatis natin ngayon.
Wala pang tawad. Kahapon, nagalis ako 15, ngayon di pa.
Ay, baksak naman, ano?
Tapatan natin.
15 pesos to, pero kagaganda, oh. Ayan. Ayan po yung mga gulay ni Ate Bunso. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat ng ating mga kapalengke, sa mga kagulay natin, sa mga masisipag na kaibigan nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Ngayon po ay April 16, araw po ng Martes, isang napakainit na araw na naman ng pag-update ang gagawin natin upang alamin po Ang mga asking price ng mga gulay na bumabagsak dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin sa ating mga kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, ang kanilang mga asking price para hindi po tayo nahuhuli sa presyo. Dahil po araw-araw po maaring magbago ang presyo ng gulay, maaring bumaba, maaring tumaas. Yan. Kaya kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, subscribe na po tayo. Pindutin na po natin ang subscribe button para naka-update tayo. Pwede rin po natin i-like, i-share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo. At samahan niyo na po akong sa matinding init ng araw sa ating pag-update ng mga asking price o turing ng ating mga kaibigan sa Kadoro, sa Kadora. Dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng mga gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito, alamin natin ngayon yung presyo ng mais. Tanong natin. Good morning, madam. Madam, ano yung mais natin? Puti? Magkano yung dilaw ngayon?
15 po.
15. Napakamura ng dilaw, oh, pero napakaganda. Wala tayong puti ngayon? Pero magkano yung puti natin? To, yung puti natin, 250 ang asking price. 250 per bundle. Ito naman, 150 yung dilaw. Andito na rin tayo kay Lita. Tanungin natin. Lita, ano ito? Pipinong tunay?
Pino pong Baguio.
Original. Magkano yung ganyan natin ngayon?
25 po.
25. Eh, yung puti natin?
Ganon din po, 25.
25. Yung murado natin?
30 po.
Yan, nakadami mong Taiwan, no? Magkano yung Taiwan?
60 po asking.
Ay, hababa ng Taiwan. Bossing, may mangga kang hinog. Magkano yung manggang hinog natin ngayon? 1-1. Pang-ulam pwede. 1-1 ano? Amoy, paamoy nga. Mabango. Ayan, parang ano, parang Davao din, ano? Gaganda. Okay, salamat. Ere, merong mga menor na kalabasa.
Po?
Menor ba yan?
Ano po, Rumble eh. May Miracle, may Suprema, may...
Ah. Yung miracle natin ngayon, magkano per kilo?
Ayan po, ang asking ko dyan, 12.
Ah, 12 lang, mura. Ah, good.
Mura po yan eh.
Mura yung miracle, ano?
Kahit Rumble na rumble po kasi.
Ah, okay.
Pagka po purong Miracle, medyo mataas din.
Pag yung puro miracle,
Yung pong malagkit na maliliit na
oh, Magkano?
Ano po yung gano'n, 15.
15. Yun. Eh, yung ano natin ngayon, siling panigang.
Ayan po, ang asking ko po dyan, 35. Ayan pa.
35. Eh, sa talbos natin ngayon.
Dahil sili po, ang asking 30, 40.
Ang baba na ng down sili natin ngayon, ano? Ayaw nang tumaas. Oh, dati nasa 90, ano, eh, no? Ngayon, 40, 30. Eh, yung ano natin, patolang kinis.
Patolang kinis po, ayan, 15 tawad, hindi pa binibigay.
15 ang tawad, di pa niya binibigay.
15 na daw kuha niya.
Oo. Yan. Maraming salamat, Ate Abel. Magkano yung pa-pedicure?
Ay, magkano mo po?
<laughs> 100. Yan, 100. Tinanong na rin natin. Baka may gusto magpa-pedicure dyan eh. Kaya, subukan natin to. Maraming talong. Oh. Bossing, anong talong to?
Mucho, boss.
Magkano yung mucho natin ngayon?
Yeah, asking 40 po ang asking natin ang talong.
Oh, 40 ang asking. Dito po yan sa pwesto ni Madam Helen. Salamat, boss. Kapogi lang. Kapogi lang.
Ay, sana all.
Yun, ganun sana. Magkano yung papaya natin ngayon?
Ayan, si Papaya.
Ah, di ba? 10? 10 lang, yan. Salamat.
Kuya, kunin mo na yung tatlo na yan.
Eh, sa tokayo kong Dante, tanong natin yung kamatis, magkano? Bossing, magkano yung kamatis natin ngayon per kilo? Magkano per kilo ngayon?
Sangkaon lang.
Eh, may iba-iba po eh. Ito po, 13.
Yun.
Ito, 12.
Pinamimigay mo na ba yung kamatis mo? Napakamura.
Mura po talaga eh.
Oh.
Boss ko!
Pinamimigay 13, 12.
Pamat sangkaon!
Dito hanggang walang bumibili kay Ate Baby, tanong natin yung kanyang Sophia. Ate Baby, magkano yung Sophia mo ngayon?
Priya, 30.
30? Eh, yung panigang natin.
40, ang
40 ang asking sa Sultan, sa ano, Taiwan.
60.
60 ang asking sa Bonito.
Bonita, 20,
20. Napakamura yata ng mga gulay ngayon, no? Ah, siyempre, ano yan? Mariposa, Bulacan White.
90 na tuloy.
90 na tuloy yung Mariposa.
Ala pang mariposa, siguro mga 60.
Yan. 16. Mas mura yung Mariposa, eh, no? Okay, salamat. Dito kay ano, napakaraming sigarilyas si Arlina. Arlina, magkano yung sigarilyas mo ngayon?
Bimba.
1, 1, 120. Kagaganda ng sigarilyas niya. Kasi ang ganda ng tindera, no? Ere, merong ampalaya si Sweet.
Hindi, papwesto mo para meron kang palagay ka rin doon.
Siguro ito. Sweet, mestiza ba to?
Gaya mo na lang muna lang.
Magkano yung mestiza natin ngayon?
80 po na tuloy.
Oh, 80 per kilo, 800 per bundle, ampalayang mestiza.
Sa nag-aabang ng saluyot natin, area. Magkano po isang big piece ng saluyot? 20. Yan na, isang big piece po. Yan, 20. Isang ganito, 20. Sa talbos natin ng kamote, isang ganito. Sa talbos, magkano? O, 7 sa talbos. Ha. Talbos ng kamote, 7 sa saluyot, 20. Magkano na yung luya natin ngayon pinaka-good? 95. Yan, oh. 90, 95. Eh, yung ano natin, galyang. 43. Mahal pa rin ang galyang natin. Maraming salamat. Napakainit po. Ayun, nagtatanong ng luya, pwede nyo na pong tawagan si Madam Ana. Naibigay ko naman sa inyo yung telephone number niya. Kayo po mag-usap. Salamat. Bukod tayo, bago tayo pumunta sa paborito kong ano, kaibigan, dito muna tayo kay Sir.
Yes.
Sir, magkano na yung repolyo natin ngayon?
250 kay Dante. 280 yan, 250, 280.
250. 250. Eh yung carrots?
600.
600. Sa sayote?
300.
300. Sa cauliflower natin?
450 kay Dante.
Yung ano natin, luya.
800 lang.
Yan, salamat. Nako, mukhang aalis pa. Huwag sana malis yun.
Hindi pa alis kay Dante yan, hindi pa alis.
Ayan. Dito tayo sa ano. Ito, may maganda pong ano dito. Sinibuyas na gabi, oh. Magkano kaya yung sinibuyas na gabi natin ngayon?
85.
Ay, andito pala yung kaibigan ko, si Madam Ella, 85. Yan. 86. Kagaganda ng kanyang sinibuyas na gabi, oh.
Tawagan mo ako, wala kang number sa akin, nabura.
Yung sa palak natin, Madam.
Sampalok po, 27.
Yan. Ano ulit ito? Laing ba to?
Langka, 400.
Alangka, magkano? Eh, yung puso mong mapagmahal.
170 lang po.
Yeah, 170. Pero yung puso po natin.
Nauso yun, ano? Kaya nauso yung puso mapagmahal, ano?
Oh. Puso. Eh, yung puso mong walang presyo, milyones yun, yan.
Ay, alam presyo.
Alam mo, sir, lagi ko siya nakikita sa, ano, sa mga post niya. Lagi ko tinitingnan araw-araw. Eh, kagaganda.
Dante, basta ikaw lagi ka namin kasama rito.
Oh.
Kung nangailangan ng kasama, andito lang kami para sa'yo.
Oh. Ayun, ayun. Nayari ako, mukhang bumabaligtad. <laughs> Mukha ako ang tinitira ngayon. Sa pwesto ng paring Alan ko, meron siyang murado, pati okra, pati bonitong ampalaya. Tanong na rin. Pare, good morning. Pare, magkano yung murado natin ngayon?
Nagbigay na ako ng 28.
28 asking price. Eh, yung bonito mong ampalaya?
Nagbigay ng 30.
Renta. Sa magaganda mong okra?
Okra 60.
Yan, 60. Yan, dito lang po yan sa pwesto ni paring Alan natin. Sa tabi po siya ni Ate Baby.
Boss Alan!
Kay Ate Baby naman, tanungin natin yung ano, yung pipinong bakla niya, yan, oh. Ito po ulit kay Maymay, alamin natin yung kamote niya. Maymay, magkano na yung malaking kamote?
30. Sa medium, 200.
200 po.
Sa small,
Small, 130.
130. At sa ating sampalok, 270.
270.
Salamat. Ate Sally, magkano pipino natin?
15 po.
Kaganda ng pipino mo, no? Ano siya, yung matataba. Malulusog. Kamatis mo, magkano na?
Eh, kanina pong maaga, 14, 15.
<laughs> 14, 15.
Medyo pag bumilis pa. Sabi, magkano kamatis mo?
Ayan. Alamin natin magkano na yung ano, yung kalamansi. Dito tayo kay ano, kay Biang. Biang, magkano na yung kalamansi natin ngayon?
Ano po, may 800, yung magandang klase talaga.
Ayan.
Tapos yung ganyan, 700.
Oh, 800, 700. Yung maganda niya, 800.
Sa itsura ng kalamansi.
Yan, dito lang po yan kay Madam Ibiang. Yan. Dito kay Eric, alamin natin. Eric, magkano na yung patola natin kinis?
Kinis po. 15 po hinihingi natin.
15 ang hinihingi. Yan. Eh, yung ano natin, ano itong upo mo? Balag? Gapang.
Ay, magapang lang po yan.
Magkano yung gapang?
Gapang po 8.
8, yan. Yung ano natin, balag natin, 15 yata, ano?
Opo, 15 po.
O, 15. Yung patola natin palikpik.
Patolang palikpik, 20 po. Hinihingi.
20 ang hinihingi. Etong anong sitaw yan? Negros ba yan?
Hindi po, mega po siguro.
Mega. Magkano yung mega?
Mega late.
Magkano yung mega natin ngayon?
Sa ganito po, 60 po, 70 yan.
70, 60. Salamat, Boss Eric. Andito tayo sa pwesto ni Madam Cheryl. Tanungin na natin yung ano niya. Mga asking price ng kanyang sibuyas na puting malalaki, pula, super white, pati kanso. Unahin natin sa sibuyas na local na puti. Good morning, Madam She. Madam She, yung puti natin sibuyas na malalaki ito, magkano po ito? Oh, 70. Eh, yung ganitong kalaki, medium,
380 lang.
380. Bali yung 700, no? Isang buli. Eh, yung malalaki natin pula, 450. Eh, yung ganyan natin size, 460. Sa super white po natin,
Yung 5 cm po, 790.
5 cm, magkano po? 790. Eh, yung ano, yung isang anong cm isa?
Yung isa po, 4.5, 70.
70.
10.
Ah, 710. Eh, yung kanso po natin,
720.
720.
690, yung pinakamura.
Yan. Sa munggo po natin kinis, akin tab.
Wala pong kita. Labo lang po, 1.6.
Ah, labo lang. 1, 1, 6. Yan. Ayan po ang isa nating napakagandang sakadora. Yan. Wag lang pong tatawa, okay na po sa akin yan.
Dito po tayo kay Sakadoro Junjun, ang paychecking dito. Napakarami niyang pechay araw-araw. Sir John, magkano ngayon pechay natin?
Turing po 200, natutuloy po yan sa 170, 15.
Oh. Tuturing niya yung asking niya 200 pero natatawaran siya hanggang 17, ano?
70.
15, ganyan. Eh, yung mustasa natin ngayon?
Tasa po, 25 na lang po, bumaba na rin.
Baba, 25, no? Eh, yung ano natin, itong sigarilyas?
100 po ang kilo.
100 per kilo. Yung siling panigang?
50 po hanggang 40.
50, yan. Maraming salamat, Boss Jun. Nakuha mo na ba lisensya mo?
Hindi pa rin po, wala pang panahon.
Hanggang ngayon, ingat ka na lang sa pagdadrive. Baka mahuli ka, masabat ka. <laughs> Ere, may kay Ate Peli ko, napakaganda ng kanyang siling sultan. Kasing ganda ni Ate Peli ko. Yan ah. <coughs> May kausap eh. Ate Peli, magkano yung sultan mo maganda kasing ganda mo?
Alin pa ho yun?
Siling sultan.
Eh, ang asking price po dyan, 60.
60. Asking niya, pero natatawaran ka.
Opo.
Bumababa lalo na, bumababa. Itong beans natin, Baguio beans.
Ang beans ko, ang kwan po niya, nang nagkatuluyan na kami yan, 40.
Yun, nagkatuluyan na raw sila ng kanyang ano, mamimili. 40, 400 per bundle.
O, ang kamatis, the beautiful.
Yan o.
Ako, 15 lang ako nagbibigay.
Oh, pinamimigay na. Amo, pinamimigay na. Yan, maraming salamat Ate Peli. Okay. Boss, kagaganda ng upo mo. Ano ba yung balag? Magkano yung balag natin ngayon?
150.
150, yan talaga. Eh, itong mistisa natin.
85 asking price.
Oh, 85 ang palaya mistisa, ang asking price, 85. Salamat. Wala pa si Ate Mirna. Dito tayo kay Boss Bunny. Nakita ko si Boss Bunny. Pag nakikita ko si Boss Bunny, na-encourage ako pumunta sa pwesto nila eh. Magkano yung magaganda natin luya ngayon?
Tandaan yung malaki.
100 ang malalaki. Yan oh, lalaki nga.
At ano yung alala po yung malaki?
Itong ano natin, yung ano to, menor, ano to, yung Suprema, oh.
22, 23.
22, 23 yung big. Per kilo po yun ha, per kilo. Eh yung ano natin, yung sili panigang.
Ikaw, magkano gusto?
35, 30, ganyan. Eh yung ano natin, yung patolang kinis.
20, 25.
20, 20, 25. Meron ka rin ano yung tawag doon?
Bonito.
Bonito, magkano?
O maganda, 40.
Maganda, basta katulad ng jowa mo, 40. Ano to, so, ano to yung miracle?
Hindi, ano rin yan? Bela naman.
Ah, Bella, magkano yung Bella?
Per kilo yan.
Magkano per kilo?
Kilo.
Magkano per? 16. Oh, yung Bella, 16 yung Bella, yung Suprema, 20, no? 20, 22, yan. Yung kamatis,
15.
15, yan. Salamat, boss Dapogi. Mani, yan.
Kaya mag-subscribe na kayo.
Yun, ganun sana. Dito, ang daming ano, siling Taiwan, no? Alamin natin magkano yung siling Taiwan. Magkano yung Taiwan natin ngayon? 16, baba na. Oh, napakababa. Pero napakaganda naman ng Taiwan niya. Tingnan mo. Kaganda, kakinis. Oh. Boss, magkano yung kalamansi mo ngayon?
Nako po, 600 po ang tawad.
Oh, baksak presyo. Ano itong upo mo? Balag? Gapang.
Gapang po.
Magkano gapang?
Nako, 5 piso, 4 6.
<laughs> Oh, pinamimigay na lang.
Lahat
Oh. Eh, yung mustasa natin, magkano?
20, saka 15.
Oh, 20. Sa turo natin.
Turo po, 50.
50. Maraming salamat po. Wala si, ano, si Madam Cha. Si Maynard lang. Oh, kaya papunta pa lang. Ay, yung ano natin, yung siling sultan.
Hindi ko nga po alam ang bentahan niya.
Ah, di pa alam. Yan, okay. Wala yun si Madam Che. Yan, oh. Dito tayo sa kay Boss Ed sa Mani. Gagaganda ng Mani. Sabi naman sa inyo, araw-araw. Ilan sako ba yan?
Araw-araw may mali tayo.
Ilan sako araw-araw?
O ngayon, nandun na lang ako rito, 40.
40. Pero pagdating ng mga bandang alauna, alas 2, simot na po yan.
Alauna, konti na lang.
Wala na po yan. Magkano po ngayon per, ano natin, per sacks na ganyan?
17.
1.7. Merong binhi rin dyan, no?
Ah, mayroon tayo pambini ngayon dyan. Marami, puro pambini.
Ayun.
Maganda yan.
1.7, ilang kilo yan?
28 kilos.
28 kilos. Pag per kilo, magkano?
Per kilo natin, 70.
70. Mas makakatipid kasi sila pag per sack.
Makakita nyo naman ang butel.
Oh, kaganda.
Oh, yan. Pambinhi.
Ayun, pambinhi. Oo nga.
Pwede panlaga. Masarap kainin.
Ayun.
Kahit sariwa.
Ayun. Ayun. Eh, mahilig ka naman sa sariwang ganyan, di ba?
Ayan, oh. Mas gusto ko kinakain yung manina na sariwa.
Eh, sariwa.
Sa maghapon, nakakarami tayo niyan.
Yan. Eh, yung ano, sampalok natin magkano.
Asa para natin yan, 27.
Ayun, meron tayong patolang palikpik kung magkano yun.
Patolang bulikbik, kay Mami Glow, 150.
150, ano, kagaganda ng patolang.
Gaganda patola na.
150. Maraming salamat, Boss Ed.
Thank you. Oh, shout out sa ating mga viewers dyan.
Ayun, ganun sana.
Follow and subscribe. Boss Dante.
Ayun, ayun, ganun sana. Thank you, Boss Ed. Dito tayo kay Isko. Isko, magkano ganito natin yung ano, palikpik na patolang maliliit?
15 boss, 15, patola.
15, yan.
O, sitaw, 80.
Eh, 80, anong sitaw yan?
Ah, black and white.
Bulacan White, yung talbos natin.
Talbos, eh, 40 kilos.
40 kilos yan. Maraming salamat, Boss Isko. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Tandaan niyo po, ang ating palengke bukas po ito mula Lunes hanggang Linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Sarado po tayo sa gabi, wala po tayong baksakan sa gabi.
Muli po, ito po ang inyong kasama, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City na nagsasabi pag tayo nangalakal dito, mag-iingat po tayo. Magdala po tayo ng payong, inom na maraming tubig, at wag masyado tayong nagpapagod dahil po napakainit ng panahon. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.